Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Mayroong isang lugar sa Cavite na napuntahan ko. Hindi ko na sasabihin kung saan. Isang araw bumisita ako sa lugar na yon na tinitirahan ng aking kaibigan. Siyempre, laking Maynila ako kaya namamangha ako pag napapadpad ako sa mga probinsya o malalayong lugar. Parang napakasarap magstay dahil sariwa ang hangin, hindi katulad sa Maynila na puno ng usok. Dahil masaya kami, nagpasya kami ng kaibigan ko na uminom ng alak para mag-relax. Habang kami nagiinom sa kanilang balkonahe, may nakita akong itim na anino sa isang maliit na kwarto na pinagtatambakan ng mga lumang gamit. Ito ay ilang ulit nang sumisilip sa amin. Hindi ko pinapansin ito dahil sanay na akong makakita ng ganito. Sa madaling salita, natural na lang sa akin ang mga ganitong pangyayari. Naitanong ko sa kaibigan ko na si Sheila, "Sheila, may nagpapakita ba ng anino sa harap natin?" Sagot ni Sheila, "Oo, yun ang alam ko." Sabi ko, kanina ko pa kasi ito napapansin mula nung dumating ako at umupo sa harap ng maliit na kwarto. May itim na anino ng lalaki na kanina pa sumusubok sumilip. Huwag mo nang pansinin yan. Inom na lang tayo. Anino lang yan. Sa harap ng aming inuman ay may bukid, may mga puno ng saging. Sa dulo nito ay malaki at malawak na lupa nila, subalit hindi pa ako nakakapunta doon. Kwento lang ito sa akin ni Sheila at unang beses kong pumunta sa bahay nila. Naalaala ko umiilaw yung puno ng saging sa kanilang bukid. Dahil medyo lasing na ako, umalis ako para mag-isa. Subalit mayroon akong natatandaan na may kasama akong isang lalaki na payat na wala ng damit sa itaas at may kwintas siya. Naupo kami sa harap ng kung saan sinasabing nagniningning. Nang pumunta si Sheila sa amin, tumayo yung lalaki at umalis. Si Sheila ay lumapit sa akin. Sinabi ni Sheila, "Mika, umalis na tayo. Alas 7 na ng gabi." Sabi nila, delikado dito dahil may mga ahas na sa bandang dulo. Sabi ko, hayaan mo na muna ako. May kasama naman ako, yung lalaki na kasabay kong pumunta dito. Tanong ni Sheila, anong lalaki at sinong lalaki ang sinasabi mo? Tayong dalawa na lang ang naiwan dito sa labas. Tumakbo ka nga papunta dito eh. Iniisip ko, hindi ka naman taga rito pero alam mo na may upuan dito, yung nakatumbang puno ng saging. Malabo rin ang mata mo, di ba? Tara na, umalis na tayo.
Medyo nagising ako sa kwento niya. Naalala ko bigla nung tinawag ako ni Sheila, biglang tumayo yung lalaking kasama ko at umalis. Bigla akong tumayo at umalis na sa kinaupuan ko. Sino kaya o anong kaya ang nakita ko? Ano kaya ang meron sa mga puno ng saging na bigla kong nakita na lumiliwanag? Hindi ko maipaliwanag, ngunit nagpapasalamat pa rin ako na hindi ako kinuha ng mga nilalang na kasama ko. Madaming mga puno ang makikita sa aming bakuran. Naaalala ko pa noong bata pa ako na medyo masukal pa ang paligid ng aming tahanan. Nakakakilabot tingnan ang paligid, lalo na tuwing gabi. Maraming mga Pilipino ang naniniwala sa mga kababalaghan gaya ng mga multo sa puno, engkanto, kapre, tikbalang at marami pang iba. Ang kwentong ito ay batay sa mga karanasang nangyari sa aking mga kakilala dito sa aming lugar na tinatawag na San Antonio. Ang isang tao na tinatawag naming Aling Nena, hindi niya tunay na pangalan, ay nagbahagi sa akin ng kanyang mga naranasan noong siya ay nagtatrabaho pa sa aming bahay bilang kasambahay. Medyo may edad na rin si Aling Nena at naglingkod rin siya sa amin ng mahabang panahon. Tuwing hapon, siya'y nagwawalis sa aming bakuran, harap man o likuran. Pagkatapos niyang magwalis, siya naman ay magsisiga. Sa aming bakuran, madami at iba-ibang puno ang tanim, tulad ng mangga, saging, talisay, niyog, kamyas, siniguelas, chiko at marami pang iba. Isang araw, habang nagwawalis si Aling Nena sa harapan ng bakuran namin kung saan may puno ng chiko, may napansin siyang babae na naglalakad-lakad sa loob ng bakuran. Akala niya ay bisita ito dahil araw-araw may mga tao na dumadalaw sa amin. Madalas, sila ay mga kakilala ng aking lolo na gustong bumisita o makipagkwentuhan sa kanya. Dahil ako'y tumira sa bahay ng aking lolo mula pa noong ako'y bata, sanay na rin ako sa mga bisitang palaging dumarating. Ang babae ay patungo sa puno ng chiko na malapit sa aming gate. Medyo malayo naman si Aling Nena sa puno ng chiko. Naglakad siya patungo sa babae at tinanong kung ano ang kanyang kailangan, ngunit hindi siya sinagot ng babae. Patuloy lang itong naglalakad na nakatalikod sa kanya at hindi niya nakita ang mukha nito. Nagtaka at nag-alala si Aling Nena dahil sa hindi pangkaraniwang ikinikilos ng babae. Hay, naku! Kung sino man yun, napakasungit naman ng babaeng yun, tinatanong, di man lang ako sinasagot. Sabi ni Aling Nena. Binaliwala niya ito at tinuloy ang kanyang pagwawalis. Ngunit nang lumingon siya patungo sa babae, wala na ito roon. Iniisip niya, siguro, nakapasok na ito sa loob ng bahay.
Kinabukasan, habang nagwawalis ulit si Aling Nena, nagulat siya dahil nakita na naman niya ang babae na nasa loob ng bakuran at palakad-lakad na naman ito. Napansin niya na malapit ito sa puno ng chiko kung saan dati rin itong naglalakad ng marahan. Gayunpaman, hindi nagbago ang suot at itsura ng babae mula ulo hanggang paa. Ito ang kanyang pagtataka. Tumingin siya ng maigi at tila normal naman ang mukha ng babae. Nakasuot ito ng puting t-shirt at kupas na pantalon. Nakatalikod pa rin ito sa kanya. Hindi na niya napigilan ang kanyang pagkakatiwala at lumapit siya sa babae upang malaman kung ano ang ginagawa nito sa bakuran at kung sino ang hinahanap nito. Pagdating sa harap ng babae, tinanong niya ito, "Miss, ano ba? Nakakabastos ka na ay. Sino ka ba talaga at anong kailangan mo? Baka mamaya mapagalitan pa ako ng amo ko dahil sa mga pinapasok ko sa bahay na ito. Kilala ko ang mga taong pumapasok dito, hindi ka pamilyar sa akin kahit hindi pa kita nakikita ang mukha mo. Sa katawan pa lang ng tao, kilala ko na kung sino siya. Pero ikaw, kahapon lang kita nakita dito." Laking gulat ni Aling Nena nang humarap sa kanya ang babae. Umikot ang ulo nito papunta sa kanya, subalit walang mukha ang nakita niya. Sa sobrang takot, napaihi siya at natulala. Hindi siya makagalaw o makasigaw. Papalapit ng papalapit ang mukha ng babae sa kanya, tila siya'y mapapraning na. Sa wakas, may tumapik sa balikat ni Aling Nena, kaya doon lamang siya nakapagsigaw. May multo. Ang kanyang pinsan na si Mariel ang tumapik sa kanya. "Aling Nena, ano bang nangyayari sa'yo?" Tanong ni Mariel, nag-aalala. "Kahapon kasi, habang nagwawalis ako, may nakita akong babaeng naglalakad sa harap ng bakuran. Nung tinanong ko siya kung anong kailangan, hindi siya sumagot. Sa isip ko, baka isa lang siya sa mga bisita ninyo. Pero nung tiningnan ko siya ulit, biglang nawala. Nakatayo lang siya sa puno ng chiko, nakatalikod sa akin. Pagkatapos, nakita ko siya ulit ngayong hapon, sa parehong oras nung nakita ko siya kahapon. Nung lapitan ko siya para tanungin kung anong kailangan, hindi pa rin siya sumasagot. Hanggang sa biglang umikot ang ulo nito paharap sa akin at wala itong mukha." Nanginginig sa takot si Aling Nena habang nagkukwento. Kami naman ay nakikinig ng mabigla sa mga detalye ng kanyang kwento. Naalala ng lolo ko ang pagkabili nila ng bahay na may kwentong may isang babae ang ipinatay sa lupa namin. Ito ay napaghalong paggagahasa at pagpatay na walang kahit anong awa. Ibinurol siya malapit sa puno ng chiko, kaya pala doon ito nakitang palakad-lakad ng aming kasambahay.
Kung gusto nyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.